Pagkatapos ng spooky decorations, isa-isa nang isinasabit sa bawat tahanan ang mga palamuting pampasko. Dito sa siyudad San Fernando, Pampanga, all year round ang bentahan ng nagagandahan at kumukutitap na parol at iba pang pailaw. Ngunit sa pagbili ng Christmas decors kagaya ng festive lights, mayroong paalala ang Pampanga Provincial Bureau of Fire Protection o B F P.
Papayo po namin dyan, ma'am, ay yung bumili po sila ng mga tinatawag natin na may mga marka ng B P S o yung Bureau of Philippine Standards ng D T I para maiwasan po yung minsan po, eh, nakita ko po yung uh, statistics po natin during this time po, this year, ang pinaka most common cause po ng sunog po natin ay electrical ignition due to overloading, due to uh, yung uh, loose connection, iba, at iba, iba pa pong mga sanhi na galing po sa electrical. So, might as well i-advise po natin na sana po yung mga legit na mga produkto po sana ang bilhin po ng ating mga kababayan po.
Batay sa datos ng B F P Pampanga as of November five, twenty twenty-four, nasa two hundred thirty-seven ang mga naitalang fire incidents sa lalawigan. one hundred sixty-nine dito ang structural fire, forty-three non-structural at twenty-five vehicular. Bukod sa electrical, kasama rin sa mga nangungunang sanhi ng sunog ay ang open flame at overheated home appliances.
Ay yung uh, dagdagan po ang ating pag-iingat sa ating mga kabahayan at sana po uh, i-, yung maging uh, uh, lagi po tayong makipag-coordinate sa ating mga local fire station, sa ating local D R M C, kung ano man po yung mga uh, kailangan nila tung, with regard po sa emergencies at disaster at sa sunog lalo na, uh, tumawag lamang po sila sa ating mga bombero at sa B F P po.
At ang pinaka-importanteng paalala sa publiko,
Po natin na bago po tayo mag-cellphone, mag-live po ng uh, sunog, uh, siguraduhin po natin po muna na nakatawag po ta sa ating uh, bombero po.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.